Mga kamab,
Ka moves.
Let's go!
kami ay
Yan mga ka moves. Ito na yung aking mga anak. <laughs> Ito, pag walang pasok ganito, tulong-tulong kami sa pagtrabaho. Ayan. Um, kahit medyo talaga mga bata pa ito. <laughs> Kat, gusto lang nila tumulong. Kailangan daw matrain. <laughs> Ayan.
Dapat, dapat kasi maraming pera para maipon.
at sana dapat makaligo kami doon.
Sa swimming pool.
Yeah.
Okay.
Hindi doon ako sa beach.
Ah, sa beach. Okay. Oh, pag wala na tayong work.
Ba't tayo ganang dito tayo sa beach?
Yes.
Tagatulong ng kupras. Dapat, ano, maraming pera para maipon ng daddies and mommies.
Oh.
Kaya, kaya, anong gagawain natin? Magtulong magkupras.
Ayun, very good. Magtulong talaga kay mom and daddy. Mm-mm.
Can you wash the
Para,
Wash the plate. Magwalis, magpunas ng mesa, magpunas ng T V, mag mag ano.
Mag-ano, magpunas ng windows.
At nga, sabi ko na yan. At huwag kalimutan magpakain ng manok.
Yun yung gagawain pag maraming pera.
This one is too full now, Yana. This is more. Pag full puno, ay, oh, matumba na.
okay, help the full.
Maga, magakabog.
The next one.
The next one, the next one. Dito, gagawain sa may tulungan.
Yes.
Kaya, subscribe and some channel.
Need magkupras para, yeah.
Subscribe to this channel and give us a thumbs up.
Up.
Okay, tara. Bilis na tayo kay, kasi mainit na.
Mainit na para, para maipon ng pera.
How is that gonna work?
Around of eleven in the morning, mga kamobs, this day.
Dapat matulong ang mommy and papa. Tapos mag, magtulong magwalis at ting maghugas ng plato.
Aray ko pa ako.
Ng, tapos mag, magsag, mag, yung tititutuhan, wag magpakulit at and mag, mag-listen for our mom.
Mag-listen. Haven't you seen that palm tree before? It looks almost like a slide all the way down.
Yeah.
Typically, different palm trees look like that.
You need, and your grandmas to need To work and subscribe.
Yeah. Mag-help, mag-help kay mami and daddy para para sa mag-school, pambayad sa school.
Mag aray ko pa ako naipitan.
Yes. Diba? Para pambayad sa school, pambili ng books.
Or maybe we can buy a scooter.
What is it? What you want?
Scooter and a bike.
I
Oh, someday.
I want to. This is a lovely day, guys.
Yeah, yan yung mga dream ng anak ko. Makabili raw ng bike, makabili ng scooter. Oh, yeah. <laughs> Para may service sa school. Yan mga kamobs, please subscribe my channel, Ka Moves T V.
Bye! And Children's T V.
Okay, bilisan natin.
Para maipon ng pera.
Yes! Masipag talaga ni Yana, oh. Kasi kailangan pambayad sa school, pambili ng mga needs to school.
Oh no, we run out of we run out of socks. Yeah, now you, you know what this means.
Oh, full na.
Go to mommy. Say socks.
Now, Ate and me gonna work together.
Yes.
Because para maipon ang pera.
Kanina, mga kamobs, ito talaga, ako talaga, gusto niyo maalam yung pangalan namin?
Yeah!
Kung gusto niyo maalam,
More
we're gonna tell my our names. My name is Vanessa Jessie Sardinia. Her name is Juliana J. Sardinia.
Diana J. Sardinia.
That's her. And my daddy's name is Julius Sardinia. My mommy last name is Crisostomo.
Kaya maipon ang pera. Sa more videos, dapat magpunta doon sa may keso.
Ah, gusto ko sana nga.
Ayan kamobs, ang aking asawang masipag. <laughs> Buntis pa yan. <laughs> Oh, <laughs> yan, tulong-tulong talaga para sa pangarap. Talagang kung ito, kailangan lang. Andito kami ngayon sa gitna ng kanyugan para mag-operate ng kopra namin. Ito.
Here's the next video of the
Ayan. Kaya punta talaga kami dito.
of the channel.
Isang pamilya kami sa gitna ng nyugan. <laughs> Sama-sama kami. Mahirap at ginhawa. Magkasama. Buong pamilya.